Si Coach Johnson Chua. Magandang umaga, Coach Johnson.
Ay, hello po. Magandang umaga po.
Dexter Ganibe
<laughs> Magandang
Umaga, Coach Johnson.
po, kasama si Sentol.
Ay, hello po. Maganda po umaga, Sen. Ay, magandang umaga po sa inyo po, sa Sir Dexter. <laughs>
Sir, ayan.
Yes.
Unang...
Chinese New Year na mamaya.
Oo nga, oo.
Papasok na.
Anong
<laughs>
So, ano?
asahan natin, Sir Johnson?
Yeah. So far po, no, sa salubong po natin mamaya, no, pagdating po ng midnight, okay, pagpatak po ng 12 o'clock midnight, is papasok na nga po yung tinatawag nating wooden snake itong 2025. So pagpasok na po ito itong Chinese New Year.
Mhm.
Yan. Apo, ito medyo partly sasalubungin po natin ng snake, no? At for me naman po, no, I always, syempre, inaano po natin na dapat much more positive po talaga dapat tayo.
Mm.
Okay, at maganda naman po ang snake, no, pagdating naman po sa mga opportunities, no. Kaya when sinasabi ko nga po, ang snake po is a year of creation and transformation.
Mhm.
Okay? So creation siya kasi ang snake po, kilala po yan bilang very creative, very smart, okay? At saka alam po yan, very flexible and adaptable. So that means this year po, marami po mga bagay na mga bago na pwede mangyari. New ideas, new business, okay?
Mhm.
At marami mga bago na pwedeng tingnan, makita rin po natin ang ating mga sambayanan na ano pa yung mga pwede natin gawin. Kaya kailangan po talaga medyo maging madiskarte rin po tayo. Although yun nga lang po, it's also a year of transformation kasi sabi nga po natin, di ba, ang snake nag-shed ng skin yan eh.
Mhm.
Okay, so ibig sabihin po, medyo syempre may mga bagay, may mga luma na mga matatanggal at may mga bagong papasok, mga ganyan. So dapat po is maging open po tayo sa mga changes na pwede mangyari sa mundo natin. Okay, kaya syempre may mga tao kasi takot sila sa changes.
Mhm.
Pero kailangan po maging prepare po ang ating emotion sa mga every time may changes. Kailangan positive lang po yung emotions natin.
Mhm.
Yan. <laughs>
Ayan.
Eh, bakit ba naging wooden snake? Paliwanagan natin yan, Coach.
Apo, kasi dahil po sa atin, no, sa Feng Shui po kasi, meron po tayong tinatawag na 5 elements. Meron tayong tinatawag na wood, fire, earth, metal, and water. Okay? At meron tayong 12 zodiac sign. Di ba? Yung mga rat, ox, tiger, rabbit. So kung tutusin po, every 12 years, okay, every 12 years po, nauulit po ang isang animal sign. Like last 12 years, 2013, snake year din po nung panahon na yon. After po ng 12 years, ito na po 2025. Pero meron kasi tayong elements na tinatawag. So ibig sabihin, every 12 years, merong isang element, no? So like yung last 2013, it's water. Ito namang 2025, wood naman. Ganun siya. So, meron, ano yun eh, parang kumbaga ba yun yung bilang po ng tinatawag po namin mga elements tsaka zodiac sign.
Mhm.
When the heaven meet earth, ganun po siya.
Mhm.
Kasi yung element po, heaven energy po siya.
Oho.
Yung mga zodiac sign naman is earth energy siya. Tapos din po namin tinitignan ano yung pwede mangyari. Like example, anong difference ng water snake sa wooden snake? Ano bang <clears throat> yung relationship ng heaven and earth? Then doon namin nakukuha yung forecast possibility. Ganun po.
Mhm.
Yung. Oo.
Yun.
<laughs>
Dexter, baka meron kang tanong?
Oo. Tatanungin ko lang, Sen, kung ano bang lucky color na for the wooden snake? Kasi wood, di ba? Parang brown ba or...
Opo. So far po, no, as ang wood snake po kasi, ang meron po kasi tayong tatlong lucky color.
Mhm.
Basically, ang wood po is green color or brown color, pero ang basis kasi namin, hindi po namin binibase yun doon sa wood mismo.
Mhm.
Binibase namin siya doon sa tinatawag namin yung birthday o birth chart nung wooden snake, especially pagpasok nga po nung tinatawag namin ng Chinese New Year, okay, Chinese New Year o yung spring, birth of spring.
Mhm. Mm.
So, ngayon dito po sa computation ng chart po natin sa 2025, lumalabas po kasi meron tatlong element ang kailangan po natin mangyari for now.
Mhm.
Meron tayong tinatawag na metal, merong water, and merong earth, okay? So this year po, medyo mahina kasi ang metal, kaya nga may tendency po this year, ang mga tao po medyo mas more magiging impatient, medyo maraming conflict, mga ganon. Kaya yung metal element po, tsaka water element, yun po yung tumutulong sa atin. Kaya ang metal po, ito yung mga color ng gold and silver. Okay, kapag mas lalo na naghahanap tayo ng mga added resources, tsaka white color, no?
Mhm.
Kasi pag mga lalaki, wala talaga tayong gold and silver. Most likely, plain white tayo. <laughs> No?
Oo.
So kapag gusto natin ng clarity, opportunity, okay, tsaka ano po, yung gusto natin medyo open-mindedness, no? So yun po yung white color.
Mhm.
Now, ang blue color naman is a color of water. Pag gusto po natin calmness, good opportunity, tsaka medyo ano po, magandang execution. Yan. Kaya medyo pwede tayong gumamit ng blue para makalma rin po natin yung sarili po natin na hindi po tayo masyado maging padalos-dalos sa mga decisions po natin.
Mhm. Mhm.
And then meron pong another color which is galing sa earth, it's color of yellow. Kasi this year po, ang medyo problem po ng snake, masyado po siyang mabilis na may tendency po, marami pong easy come, easy go na mga pangyayari.
Mm. Uh-huh.
Especially pagdating sa pera, pagdating po sa mga ano, even friendship ha, kaya dapat po sa ating mga nakikinig po, sana po mas more pangahalagahan din po natin ang pagkakaibigan sa ating pamilya.
Mm.
Kasi minsan po, sa sobrang bilis po ng energy, nakakalimutan po natin <laughs> yung feelings natin.
Mm.
Mamaya masyado tayong nakafocus sa pera, nakalimutan natin meron na pala tayong tinatamaang ibang tao.
Oo. Correct.
Kaya dapat po yung yellow color, which is the earth color, yun po yung tumutulong para maging grounded po tayo at makilala po natin sarili natin na calmness, good meditation, na dapat huwag tayong mga harm ng ibang tao.
Mhm. Mm. Ayan. Mhm. Oo.
Yan.
Dahil sabi 'pag Year of the Snake siyempre, suswertehin yung mga pinanganak ng Year of the Snake. Kumusta naman po yung mga pinanganak sa ibang ano, ibang mga animal, tawag dito, symbol, sa ibang zodiac?
Yan. Ang mga ibang zodiac sign po.
Oo.
Originally po, no, sa ano po, no, for this year 2025, meron tayong three of the lucky animal sign.
Mhm.
Okay? Ito po yung taong pinanganak ng Year of the Rooster, okay, Year of the Monkey, tsaka Year of the Horse.
Mhm.
So sila pong tatlo ang medyo expect po natin na pinaka the best, okay, or pinakamalakas para sa year ng 2025.
Mhm. Mhm. Uh-huh.
Yan.
Apo.
Maliban dun sa snake.
Bakit coach, bakit sinabi na itong Year of the Wooden Snake ay dapat mabalot ng innovation, mga pagbabago?
Apo. Apo, because of makikita po natin kasi, no, maraming changes po na pwede mangyari po sa energy ng snake, no? Mas lalo as we see nga, the snake shed of skin. So that means this year is also a transformation year. Pero originally, hindi lang naman po dahil ang snake nag-shed ng skin, kaya din po namin binibase yung feng shui, pero sa element din po kasi niya, wood and fire.
Mhm.
Ang wood kasi, di ba, produces fire. Parang ganun po eh. No? Ang wood po nanganganak ng apoy. Kaya minsan yung may mga ibig sabihin, may transition na nangyayari. So may mga changes na nangyayari.
Hmm.
Ngayon, ang problema po, ang tao kasi takot po sa tinatawag nating changes. Kaya tinatawag po natin dapat not only total change, dapat innovation.
Mhm.
Innovation kasi hindi naman totally 100% mapagbabago eh. Meron naman mga konting pagbabago, may transition na nangyayari. So kaya it's innovation. And innovation galing siya sa word of creativity. Kasi mga tao rin po, di ba, very creative, kaya paano tayo mag-innovate. Kaya ngayon, nakikita na po natin yung changes ng mundo natin. Simula traditional, papunta modern, simula ng pasok ng mga social media, <laughs> internet, ngayon, pati nga social media ngayon, meron ng AI, di ba?
Mhm.
So, ang dami po mga innovations na nangyayari.
Mm.
And because of the metal element na sinabi natin lucky element para for the year, metal is an element of creativity, element of innovation.
Mhm.
Ganun siya. Kaya nga po, yun yung isa sa pinaka-importanteng i-apply po natin kung tayo po may mga ginagawa, especially either sa profession natin o sa negosyo natin. Pag meron tayong mga innovation po, yun yung sinasabi natin, nakakasabay na po tayo doon sa pagbabago ng mundo.
Yawn, oo. Ayun, oo.
Okay. At mamaya ay maraming mag-aabang.
Ayan. <laughs>
Dapat ba mamaya, Coach, ay gising pagpasok noong ano? O abangan na yung alas 12?
Opo.
Ano bang dapat gawin mamaya?
Yes, opo. Mas maganda po sana kung masalubong po natin kasi minsan po meron kaming parang basic ritual, no? And I think medyo same din po ito sa atin sa mga Filipino rin po na practice. Di ba nung tayo po ay nagsasalubong po noong December 31 pagpasok ng uno, na which is yung tinatawag natin Medianoche.
Oo.
Ngayon sa Chinese naman po, medyo ganun din po ang parte ng related pagsalubong po ng Chinese New Year. So mamaya po kapag sinalubong po natin ng Chinese New Year, okay, ibig sabihin po, sinasalubong na natin yung snake, si wooden snake na pumasok na agad sa ating tahanan. Na para at least, oh tara, pasok ka na.
Mhm.
Bigyan mo na kami ng good luck, ng swerte, ng masaganang buhay para sa buong taon. That's why minsan po, yung mga isa sa mga basic po na tinuturo namin is, yun, number one, maglagay tayo ng mga konting pagkain din sa ating hapagkainan. Maglagay rin tayo ng like yung prosperity basket, yung bowl na merong mga bigas.
Ganyan. At saka may iba po, may tinuturo na ako maglagay ng 9 ampaw na dinidikit sa may likod ng pinto. Ganyan po siya, no? Ang maganda naman doon, kasi yung bawat ampaw niyon, hindi po pera nilalagay doon, wishes.
Wishes, oo.
Kunyari kung meron ka 9 na ampaw, yung bawat isang ampaw, lagyan mo ng isang wish mo.
Ayun.
Be more specific sa wishes mo. Ganyan siya, di ba? Para at least, ibig sabihin, ito yung lahat ng mga bagay na to, although very, very easy and very DIY siya, alam mo yung parang nagbibigay tayo ng hope at inspirasyon na meron tayong sasalubungin sa pagpasok ng bagong taon.
Ayun. Pag-asa. Oo, ay kaya mamaya, Coach, maraming mapupuyat na naman ngayon.
Yes.
<laughs>
Puyat mamayang gabi, sa
<laughs>
Mm.
bagay bukas ay piyesta opisyal.
Mhm.
Subalit sana ay maging matahimik at kasi may mga fireworks din mamaya.
Opo, opo. Holiday po. <laughs>
So kagaya ng mga warning ng DOH, ingat-ingat po ang ating mga daliri sa mga paputok mamayang gabi.
Opo, opo.
At Happy Chinese New Year po sa inyo, Coach.
Mhm.
At Dexter,
Oo.
Opo, opo.
meron ka pang tanong?
<laughs>
Okey na ako, Sen. Oo, maraming salamat, Coach Johnson.
Ay, maraming salamat, Coach Chua, sa inyong paliwanag.
Opo. Maraming salamat din po sa inyo at ano, <laughs> Apo,
Mabuhay po kayo.
Ayan.
at unahin ko na po, unahin ko na pong batiin kayo.
Ayun, at
Okay, Xinnian Kuai Le, Gong Xi Fa Cai, and Happy Chinese New Year. Mauna na po ako sa inyo.
Ayan.
<laughs>
Thank you, thank you.
Happy Chinese New Year din po.
Happy New Year too.
Apo.
Ayan.
<laughs> Thank you, thank you.
Bukod sa usapang tol.
<laughs>
Ayan, si Coach Johnson Chua, isang Feng Shui practitioner at consultant. Ang